Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling pag may nasabi ay paninindigan at gagawin, sa trabaho ay strikto at pag may ipapagawa ang gusto ay matapos ng maayos, at sa tahanan ay laging maaruga sa pagkain ng pamilya, para na rin sa ikakaganda ng kalusugan ng bawat isa. Hindi mo basta kayang maloko, may wise na kaisipan sa mga dapat gagawin, may matapat na ugali sa trabaho, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera sa ibang bagay dahil sa pamilya ang perang kinikita, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 22, number 10 at number 33. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga ginagawa at matahimik na araw ang gusto, at hirap magtiwala kagad sa mga bagong makakausap, may mixing pasensya kaya ayaw ng mga usapang kay abangan at mahaba, mas gusto ng mag-isa ngayong na magtrabaho. Sa tahanan ngayong araw gusto ay nasa tamang oras ang pagkain at masayang usapan, matyaga sa pagtratrabaho, nakatuon ang isipan sa lahat ng gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color blue, number 17, number 24 at number 5. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay matyaga at madisiplina, sa isipan ng maging matyaga ay kayang makaangat sa pamumuhay, dahil doon nakakakuha ng pera para makaipon, at may isang salita pag nasabi ay gagawin. Sa tahanan maaruga sa pagkain ng pamilya para sa ikakaganda ng bawat kalusugan, hindi kagad nagtitiwala sa mga salita ng ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Malambing sa pagmamahalan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color gold, number 29, number 11 at number 30. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at matyaga sa trabaho at may kadalian lang, mainis ngayong araw, kaya ayaw ng mahabang usapan lalo na ang chismisan at kay abangan, mas gusto pa ang magtrabaho, ang gusto ay matahimik na araw para makagawa ng maayos, madisiplina at may matapang na ugali, na kayang ilabas pag oras ng kailangan, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color pink, number 22, number 40 at number 10. Leo, ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at ayaw ng mga usapang pwedeng makaabala sa mga ginagawa, at kung pera na ang usapan, ay lalayo na dahil hindi basta magpapautang, masinop sa pera at sa mga trabaho na dapat ay matapos, ayaw ng mga kwentuhan dahil ayaw ng abala sa mga ginawa. May mahabang pasensya lalo na sa pamilya para walang makapasok na bad energy sa tahanan. Kung may nasabi ay siguradong gagawin ng laging may respeto sa kanya ang mga kausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, at may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number 39, number 5 at number 10. Virgo, ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may matalinong isipan at laging sa matapat sa hanap buhay, at sa mga ginawa, ay walang pagpapataan at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, sa ginagawa sa trabaho, ayaw ng mga usapang kay abangan, hindi makukuha sa kinang ng pera, maingat sa mga ginagawa sa lahat ng oras, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, maingat sa ginagawa at sinasabi para walang makagalit na tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan, at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 24, number 30 at number 11. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mislan at masasabing pangmasungit, ayaw ng mga usapa, pag oras ng trabaho focus sa ginagawa ng maging maayos ang lahat, ayaw ng napipintis dahil pag-asenso pa ang pangarap sa trabaho, at may isang salita na gagawin pag nasabi, laging naninigurado sa sasabihin at ikikilos ng laging may good energy sa buhay. Mas gusto magtrabaho ng mag-isa dahil doon nakakaisip ng maraming pamamaraan sa gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan at may katipiran maglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red, number 25, number 9 at number 16. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mislan at mapanuri. Lalo ang mata, ang isipan maingat sa sasabihin at ikikilos. Nang wala makagalit na kasama, sa trabaho ay matyaga at nakapokus na sa gawain oras na mag-umpisa ng gumawa, at may ugali ngayong na mapagbiro ng nasa tamang pananalita. Matyaga sa kahit may mahirapan na gawain ay gagawin ng walang reklamo, at kung may sinabi ay gagawin kaya ayaw ng mahabang usapan, mapag-ipon ng pera para sa pamilya at matipid sa pagpapalabas ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number 21, number 13 at number 45.
Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masinop sa ginagawa, at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawala ng trabaho, matapat sa napasukang hanap buhay, hindi kayang silawin sa pera, maingat sa pamumuhay, maingat sa lahat ng oras sa mga ginawa kaya bago mag-umpisa ng trabaho, ay nakaplano na para mabilis na magagawa ng walang abala. Sa pera kung kikita ay ayaw ng kalokohan para hindi mabalikan ng karma ng kamalasan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 29, number 10 at number 35. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at mas gusto ang matahimik na araw na gumawa ng trabaho, matyaga at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, maaruga sa magulang at handa laging makatulong. Kung sa pagkita ng ibang pera ay parehas ayaw ng may malalamangan na ibang tao, may tagong matapang na ugali na kayang ilabas pagkailangan, masaya sa mga ginagawa para laging makaipon ng pera para sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 21, number 16 at number 8. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali at madisiplina sa trabaho na matyaga. Sa tahanan ang gusto ay matahimik na araw, ayaw ng mga birwang okarayan, at ayaw ng mga usapang may yabangan sa trabaho at ganoon din sa tahanan, laging may pangarap na makagawa ng sariling pagkakakitaan, matyaga na masigasig sa lahat ng mga gawain, maaruga sa magulang may kahandaang makatulong kagad. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paggasta ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number 17 at number 30 at number 25.
Pisces. Ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay laging may isipang wise, laging naninigurado sa mga sinabi at gagawin, laging inuuna ang pamilya para sa ikakaganda ng ikakabuhay, maingat sa mga gagawin ng patuloy na maging masaya ang pamumuhay, wala sa isipan ang pagseselos ngayong araw, may tiwala sa pagmamahalan, at hirap magtiwala kagad sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 10, number 25 at number 14.